May 4. Nagyaya sa kumain sa labas. Sabado. Wow! Siyempre ako naman gigising ng maaga para makakain tayo ng ano. Ganun talaga pagka OFW. Pagkasahuran, hindi pa nakapagpadala, pwede pa kumain sa labas, may natira pa yan. Mga isang kainan lang sa labas. <laughs> Pag nakapagpadala na, ayun na lang yung natira. Yung inaaraw-araw, Indomie, itlog. <laughs> Yan lang yung OFW. Indomie, itlog.
Huh?
Grabe naman yung mga daan dito sa Batha. Lubak-lubak talaga yung daan. Pero dito, pwede kang maghawak ng phone kasi yung daan papunta galing sa amin, papuntang Batha, halos walang camera. Kasi puro lubak-lubak pa yung daan. Oh, hindi pa medyo maayos yung ano, yung daan dito, kaya Pwede pa tayo maghawak ng phone.
Di totoo yan.
Pero pag sa daan na maganda, hindi na pwede maghawak ng phone kasi maraming kamera. Pwede rin, pero baka matikitan ka. May nakita ako <laughs> kamera doon sa taas, kaya binaba ko yung cellphone. Ayan yung daan ng train, ang taas-taas. Uuwi na kami ngayon nina Maria galing sa Batha.
Huh?
Nakakain na kami ng inasal. Yan, Villaggio.
Wow!
Ito na si Maria. Mainit daw. Siyempre, siyempre sobrang init. Nahugasan na pala yung kotse natin. Malinis na. Kasi lagi nilang hinuhugasan pagka nagparking ka dito sa may Batha. Busog ka na?
Sobra.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Anong kinain mo?
Inasal.
Inasal. Nasa 25 lang. Unli rice, unli sabaw. Sa Kainasal. Pag malinis yung kotse, ganito siya. Ang daming taxi dito. Ito yung tambayan ng mga Pilipino. Pagka naghanap kayo ng driver na mauuwi kayo galing Batha, dito yung tambayan ng Pilipino. Diyan. Yung mga ibang lahi dito naman sa kabila. Yan ang Pilipino tambayan. Ito. Dito yung tambayan ng Pilipino yan. Katribo namin yan, ayan. Playboy. Ito yung Hypermarket. At nasa unahan niya yung Saj. At ito kasama natin si Maria. Ito hindi to Friday ha. Sabado to. Pero napakaraming tao rin. Blue Ribbon. Yan ang Blue Ribbon at saka yan ang Saj sa unahan. Yan ang pinakamaraming bilihan ng isda. Na pinakamaraming Pilipino bumili ng isda dyan sa Saj kasi puro presko lahat.